In the house, yo!
Yun guys, oh. Idol natin dito na rin, oh.
Kaya follow natin guys,
Yan, follow natin sa YouTube channel din yan, oh guys.
Elmo Veloso, then si Ganggang.
fifty. Oh, one fifty guys, oh, maleta.
Ayun, nakuha na na ito, no? Yan, mga pagka gusto kayong palayasin, ay, <laughs> kung gusto yung lumayas.
Oh, palayasin ang asawa nyo, no? Magkano dito, Boss Joel?
two hundred, two hundred pesos na nga lang
one fifty.
two hundred.
daw.
Sa maletang yan, dalawa, oh.
Oo, yan, ito, ang laki.
Ganda, oh. Magkano dyan?
Kaya ginawa ni
one fifty. Pati itong maliit.
Nice cake yun yan.
Caldero.
Oh, ilan sa'yo, boss?
Mura na, sobrang mura lang.
Guys, oh.
Ilan?
Stop toys, oh.
Oo nga. Saka makita mo dito mga antique, mga
Yo, one fifty, oh. Yun, oh. Oh, one fifty. Oy, andi dito na yan natin, oh. Oh, ayan, ah.
Morning mga boss.
City Bike, yan. Good morning daw.
Hindi ko nang hindi abutan.
Oo nga, eh. Tira na. Dami nang nabili. Yan, oh. one fifty.
one fifty daw yan.
Oh, one fifty, oh. Oh, bago nga, oh. Tingnan mo. one fifty lang, oh.
Alam nyo na.
Alam na. Oh, one fifty.
Idol, mayroon dito, idol, oy!
Uy! Inilabas pa, oh. Laki, oh. Boss Joel dito.
Magkano lang daw to, kuya?
three hundred.
O, three hundred na nga lang daw.
Dito.
one fifty.
one hundred
Oh, guys, one fifty rin dito, oh.
Yun, one fifty na yung mga laruan, no?
Oh, guys, one fifty. Mga stop toys, oh.
Mayroon dito si
Oh, one fifty. Wow, lalaki. Sa mga bag mo, Boss Joel. Bag, bag. Yung ganda ng mga bag, oh. Jansport. Oh.
two hundred yan, original.
Oh. Original ng mga bag to, guys, oh. Mga bago pa, oh. two hundred. two hundred, oh.
Baka meron ka pang ilalatag dyan.
Grabe. two hundred.
Ano pa yan sa aparador?
two hundred lang, oh.
nineteen fifty.
Yan, Patriot, guys, oh. Uy. Na bag.
Thermos, oh.
two hundred lang. Grabe na to. Bagong-bago pa to, oh. two hundred.
Andito na lahat ng vlogger, no?
Ayan, oh.
Opo. Si, uh, ah, si Tony.
two hundred.
Batiin mo mga customer mo.
Oo, oh, binabati ko yung mga customer sa
Yun. <laughs>
At saka si ah
Oh, shoutout kay Tony Vlog, ah.
Elmo
Yun.
Elmo, sa tropa
Veloso.
Oh, saka si Elmo
natin yung
Ruel Bactis.
Balyoso Vlog.
puging-puging vlogger.
<laughs> Yung nga, paano nakakalimutan mo?
No.
Tony Vlog ng mga subscriber mo.
Oo, pumunta naman sa amin.
Ito, kay Elmo, pumunta na sa akin yan.
<laughs>
Papuntahin mo na.
Makulit na. Yan, sa mga about na mga ano dito.
Oh.
Oh.
Lagayan ng yelo, three hundred.
Lagayan ng yelo to. Oh.
Wow, lagayan ng
Boss, magkano to, boss?
one fifty
yelo, oh, ganda.
Ganda, no?
assist.
one fifty, guys, sa mga ano, makita natin.
three hundred. Kaya yan sa ano?
Pwede isa lang sa mayayaman yan, idol.
Pangyelo.
Kapag yelo, sakto yan.
Oh, Boss Elmo, yan, pwede pwede, oh.
So mayroon tayo tunog ng pangalan mo rito, Joel dito. Boss Joel, talaga.
Oh, Boss Joel ng Carmen Planas, no? Tunog.
one fifty sa mga vlogger ha. Pag may matatira lang.
Pati sa plane, ah, sa ano na to?
No? Payag ka ba?
one fifty guys, oh, dito, oh.
Pag may natira ni Joel, huwag niyo iwan. Ibigay nila sa atin.
one fifty sa mga grinder, oh.
Kunin ko na to, maiwan to eh. Maiwan to eh. Bigyan niya sa akin to.
Yan, one fifty lang sa mga grinder.
Hoy, saan ko to?
Papoy. Yun, oh. Ganda, no? Boss Joel dito. one fifty.
Kahit sandaan.
Kahit sandaan daw guys, oh. Oh, yan, stop toys, no? Dito, Boss Joel.
Kwenta.
fifty. Oh, guys, tumbler.
one hundred lang, te. Mura na yan. Te, mura na po yan. Mura lang po tayo magbenta.
fifty pesos lang dito, guys. Yung cooler.
O ninety, ninety.
Yan, oh.
Te, mura na kami. ninety lang.
Dito, Boss Joel. fifty din. Daming paninda ngayon si Boss Joel, guys. Boss Joel, sa mga fender mo.
two hundred yan, tatlo.
Oh, two hundred, tatlo. Oh, guys, tatlo, oh. Tatlong piraso, stainless, oh. Fender, guys. Pang moto, ah, uh, yung laki nito, guys, is parang pang e-bike, no? Yan, pang e-bike na ano, fender. Gulong ng e-bike, oh. Yan, two point seven five, no? Yung size niya, guys. Tatlo, one thousand. Ito, Boss Joel. Sandaan lang, stainless to, guys, oh. Oh, stainless yan, guys, oh. Yan, oh, stainless, oh. Sandaan lang, oh. Guys, sandaan lang dito. Ganda, oh. Oh, one hundred. Ah, one hundred. Oh, guys, isang set, oh. Sa lahat na to. Guys, two hundred lang, oh. Dami, oh. Oh, yan, two hundred. Dami paninda si Boss Joel ngayon, oh.
Ay, mura na yan, boss. Original yan, boss.
Oh, one hundred lang, no?
Jansport yan.
Jansport na bag, one hundred lang.
Original yan, boss. May pangalan naman.
Dito, Boss Joel, magkano benta mo? twenty. Oh, twenty lang dito, guys, oh. Oh, diba? Dami stop toys dito, oh. Oh, stop toys to, guys, oh.
Sandaan na lang.
Gumagana ba ito?
Oo. Wala ka lang wire, wala lang.
Ayan, guys, stop toys, oh. Parehas lang dito, Boss Joel, magkano?
one hundred.
one hundred. Oh, one hundred.
Madali ako baka...
Oo nga, boss.
Mga baso mo? twenty pesos. So, guys, mga baso, twenty pesos lang, oh. Yun, oh. Wow, bago rin to, ah. Dito, Boss Joel.
three hundred, tatlo.
three hundred, tatlo. O, tatlong piraso to, guys, oh. three hundred. Yun, oh.
Yan, three hundred yung tatlong yan guys, oh. Yung mga kulay green yung takip, no? three hundred pesos lang, oh. Grabe. Ibang klase si Boss Joel. Saan po kayo sa Mindanao? Ozamiz City. Oh, shout out po sa inyo. Si Boss Danny, oh. Fender, ha. Bibili ng fender.
Eh, lalagay ko lang sa ano ko sa motor. Magkano?
<laughs> Muntik mabitawan, Boss Joel. Oh, <laughs>
Sana, sana.
oh, oh, sana daw.
Sana, sana, sana.
Oh.
Ang po, sana yumaman tayo.
Yeah. Yan, oh. Oh.
Magtitinda tayo rito, sasagutin ko almusal pag yumaman tayo.
Yan, oh.
Almusal natin.
Oh.
Pag yumaman, pag yumaman tayo.
Oh, pag, pag hindi yumaman.
Pera na lang kailangan para yumaman tayo.
Oo, oh, tama, tama.
one fifty na lang dalawa.
Oh, dalawa, one fifty, ah. Bili na yung dalawa ni Boss Danny, no? Yan guys, yung mga paninda ni Boss Joel dito, no? Oh, yan. May takuri pa, oh. Sa takuri na yan, Boss Joel. Ganda, oh. Kwenta. Takuri. Takuri, oh. Oh, fifty pesos lang. Aluminum. Oh, guys, aluminum to, no? Yan, oh. Kwenta. fifty pesos lang. Yan, dalawa yan, guys. Isang pink saka blue, no? Oh.
Pang limang piso ng ano, tube ice.
<laughs> Oh, limang piso ang tube ice, so ayos na, no? Oh, wow, gandang kulay, no? Oh, two hundred. Oh, two hundred na lang daw, sabi ni Boss Joel, ha. Oh, Alfonso ang katapat.
Alfonso,
Alfonso. Oh, yun, oh. Gin Bulag, ha.
Kala ko yung pirane.
two hundred na lang bigay ni Boss. Maganda to.
Cooler pala yan, cooler.
Oo, pang yelo to, sir. Talagang pang ano talaga. Yan, oh. Ilapag mo yan mo sa table mo. Oh, ayos na ayos, oh. Diba? two hundred na lang, oh.
Brand new yan, ito, brand new.
Oh, tandaan, ha. Kanina one fifty. Latag niya ngayon, no? Yan, oh. Grabe itong paninda ni Boss Joel ngayon, ha. Biglang labas yung mga ano. Gaganda ngayon ng latag dito ni Boss Joel, guys, yan, oh. Mas marami yung mga ano, katulad ng mga stop toys na yun, no. Yan, dami stop toys. Merong malalaki, meron ding maliliit nando doon, guys, oh. Nasa sa e-bike, guys, no. Yan, one thousand. Tatlo. Yan, mga grinder pa, guys, oh. Guys, oh. Mga t-shirt naman to. Yan, twenty twenty, no.
Oh, twenty pesos lang dito sa mga t-shirt na to guys. Yan, oh. twenty, no? Dalawang daan lang kuha dun, oh. Lagayan ng yelo. Shoutout kay sir na nakabili. <laughs> Shoutout po. Taga saan kayo, sir? Cavite City. Oh, yan, oh. Magkano, sir? two hundred.
two hundred, okay na.
two hundred, no? Mamaya maumpisan.
Alfonso, ilalagay Alfonso.
Alfonso ang katapat mamaya.
Sa Tagaytay.
Yelong limang piso. Ilalagay. <laughs> Oh. Oh, shoutout dyan ha sa mga customer ni Boss Joel. Yun oh, galing ng Cavite guys, no? Taga Quiapo sila sir. Oh, yun oh, pumunta ng ano, shoutout dyan ha. Oh, enjoy sir, enjoy po kayo. Pamimili. Thank you, thank you ng marami. Salamat, salamat. Shoutout dyan. <laughs> Ah, yun sila Boss Dan. Mo naman. Oh, shoutout dyan. Oh. Pantalon thirty, t-shirt twenty. Oh, sampa kayo. Oh, yan oh. Oh, guys oh, pang Epson no, pang printer. Magkano binta mo? fifty. Ayun, fifty pesos lang dito guys oh. Sa pwesto to two hundred plus. Dito fifty. Buntot lang. Oh, fifty lang. Sa'yo rin to pabango. Magkano benta mo?
one fifty.
one fifty pang babae. Oh guys, pabango one fifty no.
Ano, trabaho naman ako eh.
Ito. Ito talaga.
Ito, two hundred, panlalaki.
Mal- mga malalaki no.
Bibigay sa'yo one fifty kung ikaw bibili.
Oh, ganito.
Mabango yan.
Pabili ako kahapon.
Panlalaki rin, panlalaki.
Binili na ako kahapon sa bahay. Oo nga no.
three hundred plus sa, ano yun, sa pwesto.
So dito sa'yo, one fifty lang dito sa'yo.
three, ano, three nine. Hmm.
Oh guys, dito.
two hundred yan, kung sa'yo, one fifty lang bibigay sa'yo.
Yun oh. Bibigay daw ng one fifty. Ganda to guys, mabango to.
Bango talaga yan.
Yan, one fifty lang no.
Kano po yan?